Jungkook! Kuha ko si Jungkook. My B F F. Ah! Lagay, ay, ay, meron palang card. Ito yung card. No, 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 no. Okay, la, la, la. Cute ng card nila, guys. Ang cute niya! Tapos, ito yung card. Tapos, ito talaga yung pinaka-B F F ko. Si Jungkook. Siyempre, nakuha ko din. Alam mo bakit lang. No, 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 no. No, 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 no. I wish Suga naman, Suga. I wish Suga. Suga naman. Please, maging Suga. Oh my God! Si Suga! Tapos yung card! Bakit ko nakuha si Suga? Pero I love ko naman na impossible naman dyan. Ah! Pero okay na yan. Okay na yan. At least my wish come true. Okay guys, yan lang. Bye-bye. At saka, meron pa akong, kaya, okay, bye-bye guys. Come go, where we may, um, magliligpit ng higaan. So yan, easy lang pala magligpit ng higaan guys. Kaya huwag kayo tamad. Okay? Huwag kayo tamad. Kaya yung unboxing na video ko ng part one pa lang. So, madami pa akong ganun. Kaya, I think magkakaroon tayo ng part three. Ay, part two pala. Hanggang part four. Okay na lang guys, kasi tapos na yung higaan. Peace. Love you, love you, Zeus. And Red and Barbar. Hoy guys, kakaisip ko lang pala. At ay mama ko ay naghuhugas ng plato. Ay nililigo. Kaya guys, um, may gagawin lang pala ako rito sa vlog na to. Wait, gagawin ko. Ay, ano lang. Oh, yeah, ito yung bag ko. Ito yung precious na bag ko. Cute-cute nga kasi baggy, baggy. Tapos, ayun, mag-i-everything pa lang ako. Bye bye, see you lang guys. I love you, love you, Zeus and Red and Barbar.
So guys, I'm super bored bored. Um, ano kayong i-vlog ko ngayon guys? Um, basta sabihin ko sa crush ko sa school. Sa grade one Marvar! Si Zeus. Si.
I will tour you in my house. Wait lang.
Ay! Bayan! Hi, vlog! Hi, vlog! <laughs>
So, sa taas naman.
Ay, huwag kang ingay-ingay! Huwag kang ingay-ingay!
So, sa baba naman guys. Sa harapan namin. So, magugulat lang kayo sa harapan namin.
Kamusta, kamusta, kamusta?